So what's up guys, welcome back sa aking YouTube channel. For today's video ay gusto kong i-share sa inyo sa mga hindi familiar or walang idea regarding sa mga gold coins. So dito sa Pilipinas guys, marami tayong mga gold coins, lalo na nung panahon ng mga Espanyol. Pero nitong mga sumunod na taon na guys, or itong mga present na, ay mostly ng mga gold coins natin ay mga commemorative coins. So isa itong 10,000 pesos na gold coin. So I think ito yung pinaka-latest, no, na gold coin na ginawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At may timbang ito guys na 42 grams. At the same time, kung di ako nagkakamali ay 99% gold ito. Or I think 24 karat gold itong coin na ito. So itong coin na ito guys ay naging available before sa BSP store online. Kasabay nito guys yung mga iba pa nga commemorative. So commemorative coin ito para sa 70 years of central banking ng BSP. So may 500 pesos na dalawa na commemorative din nakasabay nito. At yun ay gawa sa silver naman. So ito ay gawa sa gold naman itong 10,000, which is binenta ng I think ng BSP before around the 127,000 pesos, no? But now tumaas na rin yung price niya, no? Kasi ito ay 1,000, kumbaga 1,000 pieces lang. So limited talaga siya. At the same time, syempre mataas din yung price, no? Kasi nasa 100,000 mahigit. So ngayon ang bentahan nito I think nasa around 150 pataas, no? So depende na lang din sa nagbebenta yan, no? At may mga naghahanap din ng mga ganitong barya. So yun lang guys, share ko lang sa inyo para at least meron kayong idea, no? But meron pa tayong mga ibang ano guys, no? Ibang gold coins, ibang denomination. Merong 2,500, ayan, merong 1,000 pesos na gold coin. At saka meron ding 10,000 na isa guys, which is si Cory Aquino naman yung nandun. So ganito yung itsura niya. Mas maliit lang, tapos syempre mas mababa yung timbang. So yun guys, patuloy pa rin tayo mag-share ng knowledge and information regarding sa mga coins natin dito sa Pilipinas, para naman magkaroon kayo ng idea tungkol dito sa mga barya natin. So that's it guys for this video. Muli, maraming salamat sa panonood.